Hey, it's me, Eli, your Malanding Bessie, and welcome, welcome back to my channel. Yaman din lamang na binansagan na akong malandi. So why not, diba? Turuan ko na kayong lumande. So elephants,
Sa mga hindi pa napapansin ni crush, sa mga palagi nakatingin lang sa malayuan kay crush, okay, this is it, pansit.
Tuturuan ko kayo ng mga galawan ni Eli John. Okay. Last time nga, nag-survey ako sa Facebook kung paano sila nagpapapansin kay crush. So magbasa muna tayo ng mga ways nila. Be close to his or her friends. Ayun, sabi niya, yes kuya, para kapag sabay-sabay sila, syempre kasama siya. At least kunwari, papansinin mo yung kilala mo yung... Hindi ko na gets. <laughs> Diba kayong point niya dito, pag close mo na yung mga barkada niya, tapos ayun, diba, close na kayo, meaning kapag lumalabas na yung grupo, kasama ka na, tapos kasama si crush. Ang talino nito.
Hi,
Hi, pwede bang kunin mo yung number ko? <laughs> So medyo binaligtad niya, no? May twist yung pagkasabi. May crush ako noon. Binigyan ko siya ng candy everyday. Hanggang sa one day, hindi ko na siya binigyan. Tapos ayun, naging super close na kami. O, di ba? <laughs> Kasi ganito yan eh guys, kapag meron kayong crush, tapos yung tipong kinukulit-kulit niyo sila everyday, tapos bigla kayong isang biglang, ay, hindi niyo na sila pinansin. Saka sila mangungulit sa inyo, saka sila mag-iisip kung bakit, ano nangyari sa ating dalawa, ganon. Kaya ayun, di ba? Magiging close talaga kayo. So matalino to. Sabi ko naman sa kanya,
May crush din ako dati, binigyan ko ng candy, pero yung lollipop ko yung kinain niya. Bakit ganon?
Harot! Mag-dribble ng walang bola sa harapan niya. O yan, diba? Very varsitarian ba yung tipong
Kung kunyari may bola, di ba? So dribble, dribble.
May crush ako noon, senior high. Sa sobrang gusto ko magkakilala kami, gumawa ako ng peking survey <laughs> form para sa research namin, tapos siya lang yung pinasagot ko. <laughs> Ang talino nito. So ayan, sa mga desperate ng todo-todo, sabihin nyo na lang, kailangan talaga sa research, tapos ibigay nyo sila ng form, malalaman nyo na yung mga pangalan, yung address, yung number niya, ganun. Powerful. <laughs> Hindi to marangal way, pero i-share ko na lang sa'yo. Sabi ni Joshua Ibana, nagpapansin siya, buka agad. Ganun. <laughs> Bongga na! Ganon. Harot! Sabi niya, 1. I-angry or i-sad react mo lahat ng post niya. 2. Pag malapit siya sa'yo, medyo tawa-tawa ka lang, parang candid. <laughs> And make sure yung anggulo mo ay so... Ganun ba? <laughs> Tapos, number 3, kung classmate mo siya, galingan mo sa recitation. Para sa'yo siya magpapatulong sa studies. So, may point.
Number 4, lagi mo siyang i-chat yung magmumukha kang makulit. Tapos biglang one day, huwag ka na magparamdam, surely magiging interested siya sa'yo. Yun nga sabi ko nga di ba kanina, kulitin kung kulitin, tapos bigla, isang iglap lang mawawala ka, ayun, magtataka na siya.
Number 5, ayun. Kaibigan mo lahat. O, yun, parang yung sinabi na din kanina. Ituro-turo mo siya tuwing kumakanta ka sa harapan or lagi mo siyang tingnan. So, paano ba?
Gagawin ko ang lahat upang sa huli, sa huli, sa huli ay tayo. Yo, yo, ganun ba?
And, ayun na nga yun yung mga tips nila guys kung paano magpapapansin kay crush. Pero kung gusto niyo pang malaman kung ano yung mga tips ko, then keep on watching. Well, dun sa nauna kong video, comparing to it, mas mapusok yun, mas straight to the point, mas ganon. Ito naman medyo long way down kasi nga, yun nga, marangal version, like, <laughs> yung hindi tayo makabasag pinggan, purity, virginity, ganon. Kapag hindi nyo kilala si crush, like hindi mo talaga siya nakikilala, parang nakakasalubong mo lang siya dito sa harapan, ganon, nakasalubong, pero hindi mo talaga siya kilala, like me, hindi ko talaga kilala yung mga crush kong senior high kasi dumadaan lang sila sa harapan ko. Number one, do your research. Research, research, research. <laughs> Tapos ayan, stalk, stalk, stalk sa maaaring maging friend niya. So ganito yung ginawa ko guys, based from experience ito eh. Nakilala ko si crush kasi in-stalk ko lahat ng followers kong senior high <laughs> sa Twitter. Ay, chinecheck ko talaga hanggang, ayun, 4 a.m. na nag-pop up yung mukha ni crush doon. So ayun, finalo ko siya agad. Harot! Alam ko na yung pangalan niya. Pero bago yan guys, pagkaalam na pagkaalam niyo yung pangalan, huwag niyo siya agad i-add sa Facebook, huwag niyo agad siya i-add sa IG. Dapat low-key lang tayo, best. Parang lagyan niyo ng space bago niyo siyang i-add or i-follow sa mga social media niya. So, nung finalo ko siya sa Twitter, so ayan, naghintay muna ako ng time. Dapat mag-follow back muna siya sa akin sa Twitter bago ko siya i-follow sa Instagram, ganun. Pero ngayon, hindi ko pa siya ina-add sa Facebook kasi mamaya mapapansin niya, hindi pwede yun. <laughs> Ay, ang init. Gusto ko na yun yung electric fan, pero ang init kasi. Baka marinig nyo kasi nakakahiya naman sa inyo. So, ayan, puro kalandian na naman ginagawa ko. So, ayan, marangal pala tayo. So, ganyan lang. Dapat masikip lang. <laughs> Tip number 2, kapag nakapag-research ka na at nalaman mo na lahat-lahat ng mga backstory niya in life, ay tansyahin mo na dito kung attainable ba si crush. Mamaya kasi langit siya, lupa ka, diba? Medyo mahirap i-balance, no? So dapat kapag alam mong medyo high-end siya or hindi talaga siya kaya na, hindi siya pasok sa budget natin, eh medyo bawas-bawasan natin yung standard natin. So hindi naman siguro siya lang yung crush mo, di ba? Siguro meron ka pa namang ibang crush, yung crush mo dito sa course na to, crush mo sa engineering, crush mo sa health and sciences, mga ganun. Doon ka na lang mamili kung, di ba? There are a lot of fish in the sea, so mamingwit ka ng pwedeng <laughs> basta, i-get mo yung fish na kaya mong i-get. So, ayun. Tip number 3 is, ayun na nga, medyo kailangan natin ng acting dito, guys. Kailangan natin i-back up yung Jaclyn Jose natin, yung vibes, gano'n. Yung tipong kapag poker face lang na actingan, tipong dadaan siya, yung tipong fierce lang, straight to the eye, tignan mo siya sa mata, tapos kapag dumaan na siya, ganyan.
Siyempre, magtataka yan eh. Magtataka yan. Bakit ang sama ng tingin mo sa kanya? Dagdagan mo na din ng dasal eh. Dagdagan mo siya ng dasal ng tipong ganito. Parang tipong kinukulam mo siya. Ganon. Magtataka yan.
Bakit ganun niya tumingin sa akin? Bakit ang creepy-creepy niya tumingin?
So, yung point natin dun sa tip number 3 is tumatak ka sa kanya. Okay? So, ayun, nakuha na natin yung attention niya. Tumatak ka na sa memory niya. Hindi ka na niya makakalimutan. So, tip number 4, ulit-ulitin lang natin yung tip number 3 hanggang pasok na pasok na tayo sa memory niya. Yung tipong ma-intimidate na siya kapag nakasalubong mo siya. Tip number 5 na tayo. Tip number 5, medyo naka-establish na tayo ng gloomy image sa kanya. So, ganito na yan, guys. At this part is i-message na natin si crush. Okay. Wag kang magsasend ng heart, wag kang magsasend ng emoji, wag kang mag-wave kasi hindi niya talaga yan papansinin. And, isa pang point, i-check mo lahat ng social media platforms niya kung ano yung pinakamababang followers niya, doon ka magme-message. Kasi hindi ka mapapansin kapag sa Facebook marami siyang friends tapos napaka-famous niya doon, so hindi tayo doon. So, sa Instagram, feed goal siya. So, medyo maraming magdi-DM sa kanya. So, sa Twitter tayo kasi medyo, di ba? Pag sa Twitter, medyo kokonti lang yung following. Tapos, pag nag-DM, mapapansin ka niya. So, ganun guys. Ang gagawin natin ay magsasend tayo ng angry face. Angry face, bakit angry face? Kasi nga, kapag angry face yung sinend mo, magtataka yan, ito na, ito siya, ito siya, ito yung nakatingin sa akin, masama palagi. Siyempre, mag-iisip yan. Isasend niya sa'yo,
Galit ka ba sa akin? Ano bang problema mo?
tipong ganun. Tapos ikaw magmamaang-maangan ka, babalik rin natin yung scene.
Ha? Hindi ako galit. Nakikurious nga ako eh kasi why? Pag nagkakasalubong tayo, parang ang sama-sama mo tumingin.
Yung tipong ganun. <laughs> Ganun yung actingan natin. Tapos ayun na nga, di ba? Nag-start na yung conversation natin. Wag na wag kang magre-reply ng ha ha ha, yung tipong ganun lang yung hey, tapos yung like, wag ganun. Very replyable yung mga messages natin. Like tipong kapag nag-send ka sa kanya, meron agad patanong dun sa sentence mo para, di ba, to keep the conversation going. At i-apply mo na lahat-lahat ng pwede mong i-apply, matutunan mo sa sociology, sa physics, <laughs> gano'n. Pag-mixing mo na sila, di ba, para, ayun, magka-chemistry kayo. Tip number 6 is, medyo kakapalan na natin yung mukha natin dito. So, yaman din laman na, di ba, nag-usap na kayo, alam nyo na yung isa't isa, medyo nakilala nyo na yung isa't isa. Dito naman, is hindi naman tayo magsaset ng atmosphere na lalandiin mo siya. Magsaset tayo dito na being a friendly or approach na parang ikaw yung tatakbuhan niya kapag may problema siya, ganun. Ganun yung gusto natin iparating, yung tipong
Uy, kapag may problema ka, pwede mo lang sabihin sa akin.
ganun. Para alam mo yun, kasi minsan kasi sa mga tao, kapag yung isang tao na sasabihin na nila ng problema, mas gumagaan yung loob nila. Parang ikaw na yung magiging go-to person nila. So ayun, di ba, mas lumalim na yung friendship nyo. So friendship na kayo. At least, hindi na lang siya crush, hindi ka na lang ghost sa kanya. Nag-exist ka niya sa world niya. So ayun, nag-uusap na kayo everyday, nagkikwento na siya about anything sa'yo. Kung ikaw naman gusto mo na talagang magkita na kayo, ganun, mas maging close na kayo, ganito yung gagawin mo. Okay.
Makipagpustahan ka sa kanya. <laughs> For example, sabihin mo,
Uy, kapag nagkasalubong tayo tapos hindi mo ako pinansin, ililibre mo ko ng milk tea, ah.
tapos ikaw din, likewise, di ba? Ililibre mo din siya kapag hindi mo siya pinansin. So, ayan, nagkasalubong na kayo. So, nagmanon siya sa'yo, di ba? Siyempre, hindi sapat yun. Wag kang nagsasettle sa mga patango-tango niya lang. So, wag mo nang pansinin. So, ayan, hintayin mo na siya yung mag-message sa'yo.
Huy, ikaw naman yun, hindi naman sin. Bakit ganun?
So, di ba? <laughs> Magkikita na kayo kasi ililibre mo siya sa milk tea. So, ayan. Dati sa past version natin, alak yung ginamit natin. Ngayon naman ginamit natin is milk tea because milk tea is healthy and milk tea is life. Okay, nakita na kayo sa personal. This is the point of this video. At ayun, kilala niyo na mabuti yung isa't isa. Yun na nga kung saan gusto mo, kung gusto mo pa siyang mas lumalim yung friendship niyo, o di go. Pero kung gusto mo namang paspasan na, panoorin mo na yung, yun, paano mag-get si crush. And anyway guys, if you're enjoying my videos, please do subscribe to my channel. Please mag-subscribe naman kayo. Huwag niyong kalimutan mag-comment kung paano kayo nagpapapansin kay crush. This is it, guys. See you again in my next video. Bye-bye. Love you. Mwah!